Hello mga tao! Kumusta? Kumusta? Good morning, good afternoon, good evening sa inyong lahat. Ipe-flex ko lang sa inyo itong in-order kong ano tawag dito? O yung mga taga Pangasinan dyan, shout out sa inyo. Oh. Anong tawag dito? Patupat. <laughs> First time kong makakain ng ganito, hindi ko alam kung paano to bubuksan. <laughs> Paano ba to kainin? Oh my God, di ko alam. Yung ka-workmate ko, umuwi siya ng Pangasinan. So, nagpa-order siya ng ganito, patupat. Ayan. At saka, ito yung dalawa yan eh. Ito, oh, tupig. Oh, shout out sa inyo yung mga Ilocanos dyan, yung mga taga-probinsya. Oh. Tupig. Itong isa tupig. Nagguantes ako kasi malagkit. <laughs> Namalansya kasi ako kaya ayan. Tupig. Ito yung masarap, tupig. Masarap siya, tupig. Bagong luto to kanina. Ito, problema ko ngayon kung paano ko siya bubuksan. Kaya nabubulol ako. <laughs> Paano kaya to bubuksan? Oh my God, di ko talaga alam. Shout out sa inyo, yung mga taga-probinsya dyan, taga-Pangasinan. Patupat daw ang tawag dito. Masarap naman daw, sabi nila. First time ko siyang kakainin. Ayan. Ayan. Tapos, anong sunod dito? Hindi ko talaga alam kung saan siya binubuksan. Ang hirap buksan. Kaya nga nagguantes ako eh. Yan, meron akong taga-video. <laughs> Yung anak ko nagbibideo. Nililipad yung aking buhok. <laughs> Dito lang kasi kami sa kwarto, may lamesa kaming maliit. Dito kami kumakain habang nanonood. Pero meron kaming lamesa doon sa baba kaso, syempre, mas masarap kumain habang nanonood ng TV. Ayan, malapit ko nang mabuksan. Wow! Kulay pula ang laman. Masarap kaya to? First time ko to. Hindi ko talaga alam kung paano siya pag... <laughs> Hindi, parang tinirintas yung kanyang balat. <laughs> Shout out, shout out sa mga taga Pangasinan, patupat. Patupat. Yan, tikman na natin kung masarap. Ganito ba talaga kainin pagkain ito?
Masarap. Masarap siya. Yung para siyang suman na may asukal. Parang biko. Siguro ang ginamit na asukal dito yung ano, yung bao. Alam nyo ba yung bao na asukal? Kasi pulang-pula oh. Pulang-pula yung laman. Nakain ko na yung aking buhok. Sarap. Pero hindi ko maubos lahat, ha. <laughs> Ang sarap, meron pang dalawa. Ako lang kakain nito. Kahit yung tupig, ang sarap. Sarap. Maraming salamat po. Kaya hanggang dito na lamang. Thank you for watching. See you sa next video. Bye! Thank you so much. God bless po sa inyong lahat. Don't forget to like, share, and subscribe. Bye! Thank you so much.